Yung matching namin, na-match na po. 8 Spider Tournament po tayo. 12 players. Good luck po sa lahat ng players. O, ito po, kung sinong swerte, siyang makapag-uwi ng trophy.
Pwede na!
Ayan po, tingnan natin kung sino ang papalarin ngayon. Let's get ready to rumble!
Let's get ready to rumble!
Ito, laban namin ha. First fight natin to. Team Gagamba versus the Magic.
Uy, gago, tagal kumagat ng kay Magic.
Ayan na.
Tatalunin sa lakas.
Parang na FK na ata.
Break. Nanakbo lang.
Second bulos.
Parehas matibay, yun ang bakbakan.
Wala na, durog na yun.
Hindi. Kaya kumalo nga.
Uy, nauluan na naman.
Ala, ayun, sa pool pa siya dadibdiban.
Hindi ah.
Ang tigas ng pulo.
Sumekin bakit? Tigas din ng orange.
Nauluan yung kay Kuya Art eh, pero
Ayun, tangina mo, nakadibdib pa yung kay Kuya, kay, tanga,
Talo ko sa lakas.
lamang ka na nga, Magic eh.
lamang ka na, nakadibdib yung iwi.
Ano, talo pa tayo.
Nakadibdib po yun, hindi ka agad kumagat yung iwi.
Nadibdiban sa ulo.
Parehas matigas yung naglaban.
Ayun.
Yun.
Wala na, ayun na, dinali niya na.
Tumakbo.
Lo.
Okay, gumagalaw, gumagalaw, gumagalaw.
Hindi, parehas tirik.
Daming sapot.
Ayun oh.
Bababain eh, bababain.
Kaya tumakbo.
Ito, parehas legend to naglalaban ha. Si Pogi ng Caloocan versus Boss Cano ng Cavite.
Balikat na balikat, Ginebra ang hari.
Sige, lumakad parehas.
And na.
Abangan.
Wala ng laban, no?
Ah, nauluan pa yung kay Kano.
Ang galing
Nabawian ng putang ina.
Di pa rin.
Galing.
Uy, gago ka.
Uy, ayun, puta, binalik ko.
First fight pala to ha.
Kumakadyot yung...
Yun.
Uy, nakadibdib.
Finish na.
Ayun, patay na siya ron.
Yun lang. Ganda ng laban.
Wala.
Yan na, laban namin ni Bads to ha. Ito yung gagamba.
Ayun yan eh, ayun yan eh, yung isa.
Ito, very parehas to.
Kaya ako kuya. Ha?
Wala, wala, wala.
Buti nga nakamura na kayo.
Wala nga eh.
Hindi nakasana. FK.
FK, puta.
FK nga.
Okay.
Ito laban natin next fight versus Jong. Laban natin ha versus Jong. Bibitawan ni Chris, gagamba. Si Ariel sa atin.
Nakakagat. Nakagat tayo.
Ayun. Pass FK yata ulit ah.
Ay, tapang pala.
Ayun, FK ulit.
Dalawang FK na si Art yata.
Haba eh, no?
Tumiri yan.
Ayan, nag-aaway eh.
Papay na.
Ayan, nag-aaway.
Pareho.
Uy.
Tang ina mo.
Second bulos.
Magalaw eh. Hindi ko pwedeng galawin, gumagalaw eh.
Sige na.
Ayoko! Ayoko!
Higa na tayo.
Matapa ko,
Sige na. Higa na. Yun. Kapit. Sige. Sige na. Sige na.
Na.
Tapa.
Kinakain yung sapot eh.
Bitawan mo isang paa mo para masakot mo. Yan.
Yan na. Yan na.
Bitawan mo isang paa mo na bul eh.
Babain mo pa. Babain mo pa. Yun.
Okay, gantian mo yan. Na, patay ka. Patay mo.
Panalo. Ito laban ni natin ha. Pangatlong laban. Versus si Champ.
Wala, pasok ang kay Wamo.
Bitawan mo na. Huwag mo na bitawan. Kasi skill mo na. Patayin mo na.
Huli pa ah.
Ang ganda pa ba naman ng bulusok?
Ang tulin talaga niyan eh.
Pero malakas na gagamba eh. Pag nakawala, makakabawi.
Huwag mo na pakawalan.
Pag hindi, patay.
Akin.
Wala na, sumuka na.
Sumuka na ng ano.
Sumuka na ng ano.
Huli sa paa oh.
Yung isa nga kanina, kung di nakawala, yun eh, no?
Ano na, sa inyo na pass skill, dalawa na kayo.
Huli paa.
Eh, baka bumalikwas siya. Tamaan sa dibdib yung gagamba ko.
Wala, hindi makakadibdib. Paa, dalawang paa tama eh.
Tumiyaya. Huwag maputol yung paa.
Uy, nakakagat yung kay Wangbu.
Sa tela.
Parang nandito yung gagamba mo bigla.
Nakakagat, pare. Nakakagat. Sa ano, dito, sa tela.
Tela.
Ah, bumibilot ka pa ah.
Huli yung paa eh.
Hindi. Makakaikot pa yan.
Dalawang paa.
Galamay na yun, Wangbu. Ano, gigil na gigil kong kagat.
Layo na ito na. Pangalawa.
Sinisip-sip na.
Sayang yung lakas niya, pre, no? Ang ina, pasok na pasok. Ay, ni Kuya Art, ito ang puto.
Ikat na natin to. Hintayin na lang natin kung FK or hindi.
Hindi natin pwede.
Ano?
Laki pa rin ng bilog. Nice one. Wala na, huli pa rin yan.
Ganda ng laban, no?
Ay, gago! Sila na naman. Fast skill na naman. Ayun, nakauna na. Hahawak yung sa'yo.
Sige na, focus sa laban nyo.
Grabe, lupit naman ng mga gagamba ni Bojo.
Ang ganda ng away na to.
Hawak yung kay Kano?
Todas na naman tayo.
Oo. Grabe.
Yan.
Oo.
Sir Edong. Nasa pa Sir Edong? Ngayon lang yun, oh, sa gilid.
Grabe.
Ayan.
Ano?
Baka kilala niyo si Sir Edong.
Sadyo, kuha.
Laban ha. Si Magic Kalaban versus si Kabenom.
Ano yung
Bibitawan ni AJ.
Ay, gago tulog.
Ano mo? Ganun talaga.
Patay.
Tayo magagawa dyan.
Ay, yun.
Napul siya.
Dibdib.
Dibdib yung atin.
Galing.
Bilutan mo na, bilutan mo na.
150 lang. Hindi pa.
Tapos, pre.
Hindi pa tapos.
Bilutan mo na.
FK.
Bilutan mo na.
Maaway pa rin, oh.
Nailalim pa ang gago.
Bilutan mo na.
Tanggalin mo, yan.
Lundagin mo.
Yun!
Yan.
Yun, tama uli yun.
Yun lang, nagsarili.
No, break.
Papatay na yan.
Putang ina, huli sa pet. 3 points.
Ayun!
Isa.
Wow.
Andin sa dibdib ng kagat. Paalang siya nakakagat eh.
Mamamatay tao.
Po tayo, ito yung gagamba natin versus kay Pingos. Oh, ayan po. Pang 6 fight na po natin to.
Oo! Yun! Huli ka.
Paano yon?
Huli ako. Kaso di ayaw yan.
Ah, kabayan mo na.
Takluban.
Yeah, ganda ng away, ground fight. Ayun, nasa pool yung tala ron. Kaya lang, puta, pinulputan niya.
Hindi, ikaw umayaw. Kontak yan kuya ha.
Sige, kontak ha, kontak. Oh, kontak yan.
Abutin mo yung tiyan.
Kontak. Sige, kontak. Oh, yeah, pinilipit siya.
Yan.
Ayan na. Dikit.
Okay.
Pa. Pang-ikot.
Sige. Dikit pa, dikit pa.
Pang-ikot.
Contact pa yan.
Yan!
Ayan na.
Kinontak, kinanjot.
Wala, naglampasan na.
Sige, dikit pa. Sige, nakakontak pa yan.
Papa.
Dikit pa yan.
Papa.
Ayun o, yung nasa ilalim.
Contact yan. Contact yan.
Sige, contact, contact.
Oo.
Ayun na, binilipot na. Dikit ha, dikit. Nakadikit ha.
Sabi lang.
Contact yan. May contact eh.
Teka lang, contact eh. Contact kasi, hindi natin pwede bilangan eh.
Ang ano mo?
Ini Buds.
Sige.
Good. Huli yung pula.
Uy, tatalsikan nyo yung ano ah.
Pero ang tapang ng pula, nakabawi. Oh, ayan, patay kay Kuya Art. Fastest kill.
Huli yung pula.
Tangina, nakabaliktad.
Huli tayo.
Hindi, nakauna yung sayo, kuya. Kaya lang, matapang talaga. Puta, binalikwas, oh.
Naku, nakagat sa dibdib.
Putang ina.
Walang bawi. Ayun, nakagalamay. Fastest kill.
Nangangamay FK.
FK, FK.
FK ba yan?
Nakailan FK ka na?
Ilan ang FK mo?
Pangalawa.
O, dalawa kayo ni Kuya Art. Hindi, may laman pa sila.
Ay, may FK ka rin sa kabila?
Hindi, kanina.
Joker to,
Kaya nga doon sa kabila.
Kuya Bads nga ako.
Championship fight to ha. Pag nanalo tayo, guarantee na tayo ng champion versus champ. Kila Wang yan.
Okay, good.
Huli yung puti.
Kumutan mo na.
Fastest kill mo na.
Kumutan mo na.
Fastest kill mo na.
Kumutan mo.
Dibdib.
Fastest kill mo na.
Kumutan mo. Kumutan mo.
Matay siya.
Kumutan mo. Dikit mo sa tapete.
Okay, break, break.
Tinamaan sa ball joint tayo, ha?
Ayos na.
Sayang, di na nabitawan yung
Ayos na. Kumutan mo na. Kumutan mo.
Ayun, nalaglag pa yata.
Kumutan mo.
Ay, lumabay.
Kumutan mo. Kumutan mo. Malamig.
Sira yung pangapit na kayo.
Kumutan mo. Kumutan mo. Pamunuan niyo muna.
Wow naman! Wow! Wow!
Gumalaw. Isa, dalawa.